And alam ko lahat ng ating mga kasari nakaka-relate doon sa sistema ni Roland, Roland, Roland on the river. Di sila gusto mahalin nila maligya. <laughs> Shout out sa atong ano, suki nga panel truck.
Di mo anhi di ingon.
Nga di mo ani o dili makitaan.
Di makitaan.
<laughs> May gay nakitaan ko ni gahapon to sa tubigan guys. <laughs> Nadakpan ako. Amo na ning gisabot nga manhi diri kung mga abot ng mga pila ka semana di man eh. May og di madakpan di mo di mo surrender. <laughs> At least na ni siya guys, so di na mahirapan si Kuya A J mga mga umprag ano, mga umprag bugat man gud ning mga labi na ning mga kasalo, mga litro dag bugat kayo. Lisod ang ano, lisod ang pag baba baba. Diferensya lang ni siya ano, diferensya lang ni siya gamay pero may na lang kaysa mabugatan ko. <laughs> Padayon ta guys. <laughs> Naputol kay na nagkas-in. Uh, akong cellphone pang video mo pod akong gamit pang cash in. Nga na ra kasimple si Kuya A J guys. So pag naay mag cash in, cash out, magamit ang cellphone ni Kuya A J, maputol ang akong video. So ato ra man sumpayon. Dali ra man ni pagsumpay. So muna ato ang mga plastic na na-order or nakuha sa atong panel truck and gawas ta diri sa gawas. Kaya atong anhion ato ang mga na-order na mga bote og mga one point five. Duha ka one point five. So one point five dai guys is naa sila pa promo. Naa sila free na two hundred fifty milliliters. So mao nang nitaas ang atong one point five. Dili siya pareha sa katong one point five lang jud. So mahimo na siyang one point seven five zero. Oh, five plus two fifty, seven fifty. So one point seven fifty na ang atong one point five karon dahil sa ilang promo, pero same lang ang ato ang presyo sa pag-retail. Sa mo diri seventy-five ang mo retail, sa mo ang one point five bugnaw pa. So ambot sa inyo sa pila inyo ang retail sa inyo one point five nya napot ta din hay mga na-order na mga litro. Litro bali two, four, six, eight, ten kakahon nga litro. Unya lima kakahon nga one na kasalo. Si litro is naalang siya Sprite nasagol isa ka kahon. Then the rest is puros na Coke. Si kasalo is Coke tulo and isa ka Royal o isa ka Sprite na kahon. And ang atong mga dibote, mga time out is puro siya Coke kay wala siya available na Royal o Sprite. Anyway, pwede man ta mag-order or magpalit na lang sa atong suki na wholesaler kay naa mo pud dito available. So at least dili na siya bugat. Dili kayo bugat ang pagpasan ni Kuya A J kay bawal pa jud ko mopasan og binugat bugat na mga butang. Pero pwede ko mopasan og isa ka sako nga kanang cotton. <laughs> Gaan ra man na siya. Kani mo ni siya mo ang daan na stocks dire, nakapalit ni kagahapon. So yung, ang mga katong walay mga sulod na mga kahon, sige, puno lang namo siya tanan. And ang kagandahan nito guys is pwede tayo mag-deposit kung may shell ka na available ganito. So pwede ka mag-deposit ng bote. Sa iba kasi ayaw nila magpa-deposit ng bote. Kung wala kang bote, shell lang meron, so bawal mag-deposit. Sa amin dito, yung suki namin is tumatanggap siya ng deposit basta provided na meron kang shell. So ayaw niya din magpa-deposit kung wala kay kahon. Ewan ko anong ano anong purpose. Siguro ayaw nila na kalat-kalat yung bote at saka mabasag. At nakabili din pala kami ng half na one point five na Royal. So that's all. And by the way, bago tayo magtapos, ang nabayaran namin lahat ng order is umabot ng nine thousand nine hundred seven lagadag. Ubos ang ano, ubos ang benta ni Kuya A J kahapon. <laughs> Dahil lang sa soft drinks na dumating. Pero at least meron tayong napambili. Kaya kung wala tayong benta kahapon, wala tayong ibili ng soft drinks today. Ah, ganyan lang, rolling-rolling lang tirada ni Kuya A J. And alam ko lahat ng ating mga kasari nakaka-relate doon sa sistema ni Roland, Roland, Roland on the river. Okay. <laughs> Bye-bye and God bless us all.